So, kamusta? You're part pala ng Can't Buy Me Love.
Oo, Can't Buy Me Love.
Ano po yung posi ano po yung role niyo dun?
Ako ay isang ano, marites na matrona na na what I say goes, yung ganyan. So, old school ako tapos ang saya-saya kasi when I went to the taping, pasensya na, hindi ko sila masyadong kilala yung mga bagets.
<laughs> Oo, oo.
Yung mga gano'n, so, "Hello, hello, hello." Tapos sabi ko
Pero they rock recognized you as Mitch Val
Hindi rin masyado. <laughs> Ang sakit. <laughs>
<laughs> Kasi nga hindi kayo masyadong visible on television, oo.
Oo, okey lang. Tapos yung ano, sabi ko, "Are you sure you want me to play a Chinese?" Sabi nila, "Ay ano, kaya namin 'yan ma'am." Naku, pagpunta ko dun, walang eyeliner, walang curlash, walang anything. Tapos ibubuking ko na, nilagyan ako ng ano, goma la
Papasingkit na. Ah, yung pang
Ah, really?
ano, yung
Oo.
prosthetics.
nakaganyan.
Mm.
Oo, so para maging medyo ano, tapos sabi ko, "Ay maganda rin 'to pang facelift."
Ma-stretch.
<laughs>
<laughs> That that was mm.
Pero buong taping, ang sakit-sakit.
Pero ma'am ano po, when was your last ano po, teleserye before that? Ang tagal na, eh.
Ah, ay yung ano, yung kay Coco, Coco Martin, yun na.
Ah, you're part ng Ang Probinsyano bef
And that and then just that came out of the blue, I was only supposed to be a guest.
Mm.
Pero naaliw sila dun sa role ko, tumagal ako ng two years.
Hmm. So, how was the experience po doing a teleserye now?
Doon sa sa Probinsyano naloka ako kasi ang tagal ko na hindi nag nag-taping.
Nagte-taping.
Tapos dun kami sa Quiapo, sa Legarda na yung tents namin doon sa kalye mismo, na yung mga daga gusto pumasok sa tent, ganyan kalalaki. So, may butas yung tent sa ilalim.
<chuckles>
<laughs> So, linagyan namin ng plywood, ng cardboard. Mamayang konti nginangatngat na yung plywood. Gusto puma kasi naaamoy pala nila yung pagkain namin, oo.
Mga pagkain sa loob, mm.
So, gusto nila pumasok. So, natuto ako nun. Tapos sabi ng P A ko, "Ma'am, may mga nickname pa yan."
Mm.
<laughs> Kasi sanay na sanay na yun.
<laughs> Hindi sila natatakot 'no?
So, hindi. Wala silang takot.
<laughs> Mm.
So, yun ang aking mga off-camera experiences that has made me grow so much.
Mm.
Kasi, syempre, hindi ka sanay sa mga maging kapitbahay, may mga dagang ganyan kalalaki.
Ngayon po, doing this teleserye with with the new breed of actor and actresses, sila Donny, sila sila Belle, the girls.
Oo. Yes, and the girls, and they're so good!
Mm.
Nagulat ako kasi in one scene, I had to watch them because we were the next scene. Sabi ko, aba, itong mga batang ire, meron.
Mm.
Meron.
Sino po yung mas madalas niyong maka-eksena?
Siyempre yung mga gurang, yung <laughs>
<laughs> Etong mga yung mga bida like Donny and ano, hindi masyado?
Ah, hindi, hindi, hindi ko na oo, kami yung mga tsismosa kasi, eh. So, si Frenchie Dy, si ano and Oliver, basta tatlo kami matrona na
Hmm. <laughs> She's part pala ng teleserye.
Ah, ngayon, ngayon?
Oo, guesting-guesting lang.
Partners ka?
<laughs> Oo.
Good.
Once a month.
Mm.
<laughs>
Dapat lagi nga siya meron, nakakatawa eh.
Oo nga. Buti po you still ano, do yung mga ganyan, you still have time
Active? Oo naman.
Ay, I'm a single woman, I have no children.
to accept.
Work is my pleasure.
Mm, mm.
Ako'y uuwi na.
Sige, sige na, ubusin ko lang
<laughs>
Thank you for coming.
'to.
Thank you po.
My pleasure.